Happy Monday, beautiful people in the real world! Wala pa ngang alas 5 ay bumaba na kami ni Daddy dahil ngayon nga ay maagang papasok si Ate. Sila nga ay pupunta sa PA Farm Show para kumanta ng national anthem at inadjust ko muna ang temperature ng buong bahay dahil napakalamig. Ayan na nga ang ating snow situation, madilim pa sa labas pero dahil puno ng snow ay napakaliwanag na rin. Si Nugget at Piggy Smalls nga ay naghahanap na ng kanilang pagkain kaya naman pagkabukas ng kortina ay pinakain na natin ang ating pets. Nag-init nga si Daddy ng natirang champurado for breakfast at pinagbrew niya tayo ng ating black coffee dahil coffee is life. Dahil nagki-crave na tayo sa sushi ay nagsaing na tayo para tayo ay makagawa ng baked sushi mamaya. At tignan nyo naman tong aking mini rice cooker, talaga namang napaka-cute. Ito nga ang dinadala namin pag nag-overnight kami or pumupunta kami sa mga hotels. Dahil napaka-portable, tignan nyo naman kung gaano kaliit yan. Siyempre si Mama nagligpit din ng mga pinaggamitan sa kusina at itinago na natin ang iba nating pots and pans. Paano ko nakalimutan ang ating documentation from last week? Meron nga tayong na-miss na isang pasyente at nagmamadali nga si Mamang tapusin ang kanyang documentation at umiinom pa rin tayo ng kape. Siyempre naman naantala ang ating paggagawa ng documentation dahil ipinaghanda ko na rin ng pagkain si Bunso. Wala pa ngang 5:30 ay umalis na si Daddy at si Ate. Si Bunso nga ay gigising na maya-maya kaya naman si Mama ay nag-prepare na ng kanyang almusal at nagluto nga tayo ng egg whites. Yan nga isa sa paborito niyang pagkain sa breakfast kaya naman pinagluto yan ni Mama. At habang niluluto natin yan, si Mama nga ay nagpainit na din ng bahaw para sa kanyang breakfast. Talaga namang multitasking forever si Mama. Maya-maya lang, ayan na ang ating sushi rice at ito na din ang ating egg whites. Tapos na din ang kanyang kanin kaya naman i-prepare na natin yan. At pagkatapos nga nating mag-multitask ay ready na ang kanyang almusal at meron na rin siyang vitamins at gatas. Ayan na nga ang aking bunso, nag-aalmusal na. At syempre, naghanda na rin tayo ng ham sandwich ni Daddy at nagpakulo na rin tayo ng kanyang tubig para sa kanyang coffee for work. At syempre naman, hindi natin pwedeng pabayaan ang ating daddy. Ayan na nga, binilhan ko din siya ng gamot sa kanyang GERD dahil siya nga ay hindi nakakakain on time ay minsan parang inuulcer na yan. Meron din siyang baon na red velvet crinkles at eto na nga ang kanyang hot water. Hindi ko na yan nilagyan ng cold water dahil mamaya pa naman niya iinumin yan.
Si Mama nga ay bumalik na naman sa kanyang computer at eto na nga tayo. Chine-check natin maigi kung meron tayong nakalimutan at tinatapos pa rin natin ang ating documentation from last week. Ayan na nga si Bunso, pagkatapos niyang mag-almusal ay nag-unload na nga siya ng mga dishes dahil Lunes ngayon, siya ang nakatokang mag-unload ng lahat ng yan. Si Mama nga ay nagtatapos pa rin ng kanyang documentation at chinecheck pa rin natin ang ating schedule for this week. Wala nga tayong pasok for today dahil ang ating mga cancellations ay na-move na natin for Wednesday. Kaya naman si Mama ay gumawa na nga at nag-prepare na ng kanyang baked sushi. Ang una nating ginawa ay hiniwa-hiwa natin ang mga crab sticks at ito na nga ang ating cucumber na malapit nang masira. Buti na lang ay nagamit pa natin yan dahil sayang naman. At hiniwa ko na din ang avocado na hinanda pa natin sa ating fruit basket ng New Year. Ito na nga ang mixture ng ating Kewpie mayonnaise with sriracha sauce. At syempre naman, nilagyan din lang natin yan ng konting asukal at furikake para mas lalong sumarap. Pagkatapos nga nating mahalo ay minekos-mekos na natin ang avocado at crab sticks. At ready to assemble na yan dahil luto na nga ang ating rice. Nilagyan ko na rin yan ng rice vinegar at pinagtimplahan ko lang yan ng konting salt and sugar. At eto na nga, ready to bake na. Talaga namang overloaded ang ating baked sushi for today at naaamoy ko na at talaga namang parang nalalasahan ko na, hindi pa man natin natitikman ito. Siyempre, mas pasarapin pa natin yan at lagyan pa rin natin ng maraming furikake at black sesame seeds. Binake ni Mama yan for 20 minutes at talaga namang excited na tayo. At dahil takaw is real, ayan na nga si Mama, naghuhugas na tayo ng pinaggamitan natin sa kusina. Ganito talaga kapag mahilig kang kumain, dapat mahilig ka ding maghugas ng pinggan dahil walang gagawa niyan kundi ako lang. Pero okay lang dahil sulit na sulit naman. Ang cravings ko nga ay 3 weeks ago na, kaya naman pagkatapos ng 30 minutes, ayan na nga. Napakabango at napakaganda ng ating baked sushi. Si Mama nga ay excited ng kumain, mainit pa nga yan at eto na rin, binalot na natin yan sa ating nori. Hindi ko na nga binalot ng maayos dahil talaga namang for the subo na ang matakaw na mama. At talaga namang nasatisfy tayo for today. Siyempre naman si Mama hindi papayag na isa lang ang kanyang kakainin, kaya naman kumuha na naman tayo ng nori. At ayan na nga, talaga namang inupakan na ang kanyang baked sushi.
At dahil kumain tayo ng marami, bonggang-bongga din ang ating pag-exercise. Maglakad muna tayo dahil exercise is very important para naman tayo ay maging healthy. Medyo bumibigat na nga si Mama kaya naman eto na, magbuwis buhay na muna tayo. Pagkatapos nga niyan, dumating na si Daddy mag 1:30 at sinundo na namin si Ate. Ayan na nga ang ating cowgirl, bumili daw siya ng cowboy hat sa farm show. At hindi nga matapos-tapos ang kanyang kwento sa kanyang experience for today at talaga namang nag-enjoy yan. Pasado alas 5:30 na nga nang bumalik na naman si Mama sa sasakyan para ihatid ang ating swimmer sa kanyang swim practice for tonight. Hanggang alas 8 nga ang kanyang training at talaga namang naghahanda ito ng bonggang-bongga para sa kanyang competition ngayong weekend. Kaya naman si Mama ay hinatid ulit ang ating bunso. Si ate nga ay babalik din at meron din training para sa kanyang volleyball tonight. Kaya naman separate kami ni Daddy ng paghatid sa mga bagets. Madilim na nga kaya nagdahan-dahan lang si Mama at eto na nga ang ating swimmer. 7:45 na nang matapos ang swimming ni Bunso at kami nga ay umuwi na at talaga namang napakadilim na. Malapit na mag alas 8 kaya naman si Mama ay nagdahan-dahan mag-drive pa uwi. At eto na nga ang ating baked sushi, nakakalahati na tayo kagad, wala pang isang araw. Gumawa rin si Daddy ng ating snack for tonight na pansit canton, kaya naman thank you so much, Daddy. Dahil napagod ang driver at ang swimmer kaya naman kumain muna tayo. Siyempre bago tayo matulog, chinek natin kung meron pa ba tayong kakainin bukas at wala na nga tayong sinaing kaya naman si Mama ay nagsaing muna bago magpahinga for tonight. Dahil maaga nga ang pasok ng mga bagets, sinigurado natin na meron tayong pagkain bukas. Ginawan ko rin si ate ng kanyang soup dahil pagod yan pag-uwi. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing. Bye-bye!